Yung kahapon, sir.
Paimbestigahan ako sa yung kami ni Presidente, at saka si Vice President, paimbestigahan sa obstruction of justice.
Yes, sir. Yes, sir.
Walang masasabi ko lang is ako'y naawa dito sa mga congressman na ito dahil nga ang nasa isip na lang nila palagi ay politika. Nakalimutan na nila yung kanilang tungkulin sa kanyang kapwa-tao. Yung hindi na lang nila kinoconsider kung bakit tayo nag-imbestiga. Ang kinoconsider naman natin doon is para maibsan yung paghihirap ng mga tao doon, yung mga estudyante makapag-aral na, sana kung pwede, at yung pagpapractice sa kanilang religion ay dapat sana ay ma-restore. Yun naman ang ating habol doon. At saka normal yan, may namatay. May namatay during their operation. So magka-conduct na ng investigation. Yun naman lang ating habol doon. Wala pong halong politika yun. Nagtataka ako bakit kami ni President Duterte, Vice President Sara Duterte, at saka ako ay kailangan pang imbestigahan ng obstruction of justice. Ako hindi ako lawyer. Sila baka mga lawyer sila. Pero basahin sana nila yung ano yung provisions ng Republic Act about the obstruction of justice. Tingnan sana nila kung anong laman doon. At pwede ba akong iugnay doon?